Excuse doon eh, hindi naman sila naniniwala doon sa extraordinary rendition at parang masyado naman daw na nagdadrama si Pastor na hindi naman talaga mangyayari. Is it possible na hindi alam ni President Bongbong Marcos na itong mga sinabi mo ay extraordinary rendition and all of that? Is it possible?
Eh kasi lahat naman po yung sinasabi ko, may kaso sa Supreme Court. Yung kino-question ang extraordinary rendition, yan yung Arar case, okay? Na ngayon po ay nakabinbin pa. Yung kidnapping, Kerr versus Illinois and McCain Alvarez, no? Eh siguro hindi nag-aaral yung mga advisors ni Presidente, no?
Most likely.
Kaya hindi nila alam, no? Pero lahat po yan ay dokumentado. So hindi po yan pagiging praning ni President ni Pastor Quiboloy kung hindi yan po ay established jurisprudence doon sa Amerika.
Klaro. Attorney Harry Roque, malinaw po na ini-ignore ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang ganitong kaseryoso na issue at pinagtawanan lang o ininsulto pa to the most.
Tail wagging
Tinawag niyang tail wagging ito at parang wala sa posisyon si Pastor Quiboloy na magdemanda ng anumang kondisyon sa ating bansa, sa gobyerno, sapagkat siya'y akusado.
sa gobyerno. Yeah.
Para bagang convicted criminal ang trato ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Yeah.
kay Pastor Quiboloy.
Ano, Spokes, could you, ano, I want to just underline that because he said, Pastor is in no position to make demands from the government.
Yes.
A Filipino citizen, he says, no, basically, is in no position to make demands from the government.
Yeah. Go ahead, Attorney Roque.
Well, kaya nga sa tingin ko, kinakailangan ng sagutin yung issue ng pulburon. Kasi yung mga deklarasyon na ganyan na walang karapatan ng mamamayan na questionin ang kanyang bayan, oo, parang wala na sa tamang pag-iisip yan.
Yeah. Kaya nga, layo na eh. Yeah. Wala na eh.
Dysfunctional na.
Oo, parang he's not there anymore.
Pulveron, ano na yun eh. Talagang, yeah.
Hello, no one is home, no?
Yeah. Yeah. Parang you
Yes.
So talagang,
can really see, Spokes, no? Parang you can really see na it's so far, far out na talaga.
oo,
Far out na talagang parang under the ano talaga, no?
Yes.
Parang very unfit already, no?
mantakin mong, oo, sabihin niya na wala ng karapatan ng Pilipino na humingi ng proteksyon sa kanyang gobyerno.
Imagine.
Ano yan?
Imagine.
Hindi yan tamang pag-iisip ng isang presidente na dapat ay isinusulong ang soberenya, ang jurisdiksyon at ang karapatan ng lahat ng kanyang mga mamamayan.
Exactly. Tama.
Kaya nga po, kinakailangan bigyan linaw na yung issue na tama pa ba ang kanyang pag-iisip at meron pa ba siyang kakayahan para mamuno.
Spokes. Spokes, pwede bang paano, simplify lang. In other words, the Filipino, any Filipino is in the position to make demands from their government.
Lalong-lalo na kung ang demand nila ay protektahan sila laban sa mga dayuhan.
Yes. Yes.
Oo.
Yes, tama. That's the point.
Dahil katotohanan naman yung mga kinatatakutan ni Pastor. Kerr versus Illinois, McCain Alvarez case at saka ang tawag doon McCain Alvarez versus Sosa, no, yung complete case title, at saka yung kaso laban sa rendition at saka doon sa political assassination, eh yung Arar versus Secretary, no?
Arar. Correct. Klaro.
So, yan ay mga katotohanan na hindi naman po pwedeng ipagkaila. Eh bakit ganyan ang sagot niya?